Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Medyo maingay si Bianan at si Banjang Nim guys, no? Banjang Nim means chairman. Siya po ang chairman ng mga senior citizens dito sa aming sitio, Sitio Omiri guys, no? At uh, tinimplahan ko muna siya ng kape kasi umaga man yan <laughs> guys. Ganyan talaga dito sa South Korea. Pag ano guys, pag may bisita kayo, dapat iserve mo siya ng coffee with ano, mga snacks or mga fruits. At dahil ano man yan, weekend man yan guys, no, last Saturday po ito na video, no? Nagluto ako ng aming lunch kasi nga pag weekend dito man kami nagla-lunch at dinner sa bahay ni Binan. Magkapit bahay lang kasi kami ni Binan mga kabisdak. Pinagluto ko siya ng sinamol kasi season man ngayon ng pagtubo ng mga sinamol. So ipapakita ko sa inyo mamaya after lunch namin, no? Ipakita ko sa inyo mamaya kung saan at paano namin hina-harvest itong mga sinamol yan. Ganyan lang siya pagluto guys, as in fresh na fresh yan kasi galing pa yan sa aming mga bakuran. Pinakuluan ko lang siya ng mga ilang segundo kasi gusto ko yung crunchy guys ba. Ayaw ko ng ano, yung masyadong lata ng mga gulay. Crunchy lang, siguro mga five seconds lang na pinakuluan. Tapos binlanch ko, hinugasan, nilagyan ng dinikdik na bawang, tinadtad na mga spring onions, at syempre ang sesame oil. Pinaka-importante po ang sesame oil. Lagyan mo ng ground na sesame seeds at pampalasa, parang magic sarap din, asin. Yan na guys. Tapos halu-haluin mo lang siya. Itong sinamol isa, ito sa mga paborito kong gulay dito sa Korea tuwing spring. At after nating halo-halo, yan, okay na yan. Nagpakulo din ako dito ng mga, ano to guys, serigi. Yung mga dried uh, radish leaves ba? Ito kung nakita nyo yung uh, chives with Chagun Uni. Chives with Chagun Uni. Kun Uni pala, yung vlog namin ni Kun Uni, yung weekend with Kun Uni siya. Yung, nag, di ba, nagpakulo kami doon ng mga dried serigi, radish leaves. Yan yun guys. So same process lang doon sa sinamol. Kung anong nilagay ko sa sinamol, yun din ang nilagay ko sa dried na serigi. Tapos nagluto na din ako dito ng uh, sogogi, sogogi, so, so kalbi, beef kalbi guys. Minarinate lang yan sa, meron naman mga available na mga kalbi marinated sauce, uh, pang marinate na sauce para sa mga kalbi guys, no, na ready na po yan sa mga supermarkets. Yan, yun po ang binili ko. Tapos minarinate ko lang siya na isang gabi, yan. Nilagyan ko ng carrots para may kunting kulay. Makulay ang buhay, makulay ang buhay pag may sinabawang gulay. Charot. <laughs> Hindi naman, hindi talaga nawawala yung aking pabigla-biglang kanta guys ba. So yun, after namin nag-lunch is, is hinahanda namin itong ano, katayanan guys ba. Ano bang Tagalog ng katayanan? Yung bang ah, gapangan, gapangan ng aming mga string beans kasi ready naman ang aming string beans for transferring yan. Nanurok na string beans yan mga kabisdak. Yung ating mga basil is konti pa, maliliit pa ang ating mga basil at ating mga tanglad, ah, parang ayaw ng tanglad tumubo dito sa Korea. Uy, Marami lang, marami yan silang tinanim ko na tanglad mga kabisdak, pero isa, dalawa lang ang tumubo. Oh, iwan ko lang.
천천히 means slow, slow, <laughs> slow.
<laughs> Sabi ko ni Daddy Insoy, maghinay-hinay ka kasi ayaw ko na maano ba, yung mga talong, talong, talong naman din noon, yung mga sitaw natin, maano ba, ma-disturb sila.
Ah.
Ayaw kasi ng mga bagong tanim, mga punla nga, ma-disturb guys ba, ayaw nila. Ayan. So, makulimlim, medyo makulimlim ang araw na ito, parang uulan yata, pero hindi naman siya nag-ulan guys. Makulim, sadyang makulimlim man talaga ng araw. After namin magtanim ng mga string beans is, nag-harvest kami ng mga umnamo.
그렇지, 뭐.
Yan, kung nakita nyo sa ating mga F B, sa F B page natin, no, may ina-upload ako doon na reels guys. Yan, umnamo.
Hinahinay ka talaga kasi matinik siya. Ganyan talaga pag masarap guys. Kailangan maraming tinik. <laughs> Aw! Yan. Umnamo. Ito ang ating harvest. Marami pa ito guys. Pero ina, ina, kunikunti-kunti namin ba kasi hindi man sila once na pwede mo ma-harvest. Yung iba baby pa, yung iba pwede na ganun. Pinipili mo lang siya.
Madaling i-prepare lang po ang umnamo mga kabisdak. Ilublob mo lang siya sa mainit na tubig for mga few seconds at uh, hanguin. Tapos ano, banlawan sa malamig na tubig at isawsaw mo sa chili paste. Ganun lang guys. Or kung ayaw mo sa chili paste, kung naaanghangan ka, pwede din sa samjang.
Ito guys, ang kinuha ni Daddy Insoy, yung niluto ko kanina ba, ito po, ito po siya. Yung inulam namin kaninang lunch, shinamul. Yan. Zai! Uri pon pasa. Esos, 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 esos.
Kahit kailan at kahit saan, sweet talaga yan si Insay mga kabisdak, no? Every morning ko lang siya pinapakawalan sa kanyang tali at dahil lunch naman yan, binabalik ko na siya. Mga siguro thirty minutes ko lang siyang pinapakawalan every morning para magpupo. And then, tinatali ko na naman siya kasi nga maraming mga sapatos na nadidisgrasya dyan kay Insay, sapatos ng aming mga kapitbahay.
Aras, ay shush, Ginoo ka na. Ginoo ka na, Ginoo, magpaugay man. Gusto niya makipaglaro, <laughs> guys. Ay, shush, aras, aras. Mag-vlog sa si Ay, shush ka na. Ay, shush, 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 araso. Araso, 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 araso. <laughs> Ay, Ginoo ko si Mingming. Ito ba guys, sinamol. Ah, si Gumchi. Ito guys, ang si Gumchi. Uh, next month, uh, uh, buwan ng May, may Gumchi Festival dito sa aming bayan ng Yanggu, no? Ito yung kanilang pride. Ito guys. Nilublob, inilublob nila ito sa mainit na tubig, tapos ginagawang namol, inuulam. Tapos pwede din kainin mo siya ng ito fresh. Patungan mo siya ng karne. Yung samgyupsal guys ba? Samgyup style, ganyan. Ayan. Yan.
Hindi siya masarap kasi wala <laughs> mga samgyupsal. Ano yung kanya lasa guys? Hindi siya mapait pero hindi ko bet ang ano, fresh na sigumchi. Gusto ko yung nilublob mo na sa init na tubig at kinitimplahan, tapos bago mo siya lagyan ng ano, kanin at mga ano papalasa, tapos kainin mo lang ganun guys. <laughs> Alasyo, alasyo, alasyo. Oo, ni puti nga ni.
O, di ba? Ang saya-saya talaga pag spring mga kabisdak, no? Nasa gilid-gilid lang, nasa labas lang ng bahay ang mga pwede mong kainin. Make sure lang talaga na pag pumunta ka dito sa probinsya ng Korea is mahilig ka sa mga gulay. Kasi kahit, kahit sa mga ano guys, syudad, ang mga Koreans talaga ay likas na mahilig sa mga gulay. Kasagaran sa kanilang mga usudan, sa kanilang mga side dishes, sa kanilang mga panchan, may, meron talagang gulay mga kabisdak. At ito, ito namang gulay nito, ang tawag is ugalpi. Inuulam din namin ito mga kabisdak, ugalpi. Yan. <laughs> At hindi ko na nadamihan ang aking pag-harvest kasi niapas man ito si Daddy Insoy at si Little Insoy oy. And that's all for today's video mga kabisdak. Please like, follow, and subscribe. Ingat lahat!